Ano nga ba ay yung mga dapat na matandaan ng ating mga kababayan pag sinabi natin martial law?
Well, ang martial law po ay ito po ay dineklara noong 1972, no? September 21 at by then President Marcos. Supposedly, si President Marcos ay magtatapos ng kanyang termino, pangalawang termino sa taong 1973. Pero sa kadahilan ng siya lang ang nakakapag-justify at that time, eh, dineklara niya ang martial law. At marami ang agam-agam o mga bulong-bulong ano na ang dahilan kung bakit niya dineklara ito ay para lamang para mapanatili ang kanyang power, oh, as president. Kasi nga, one year later, magkaka-election na eh. And in fact, ang number one sa unang pinahuli niya na mga long list of critics ay si Senator Ninoy Aquino noong time na yon. And sa pagkakataong iyon, malaki rin ang expectation na si Senator Ninoy ay tatakbong for president ng 1973. So itong martial law na ito ay malaki ang paghihirap ng mga Pilipino dito. Unang-una, nawala ang ating kalayaan magsalita, mag-criticize sa government. Lahat po ng dyaryo, lahat po ng TV, media, hawak po ng gobyerno. Hindi po basta-basta pwedeng mag-criticize o maglabas ng kritisismo kay Marcos or even kay First Lady Imelda Marcos. So matagal na panahon ito, 72, and ayun na nga, dumating yung ano, alam niyo yung sa palibhasa ang grupo ko ay August 21 Movement. I wasn't born yet, no, nung time nung I mean I wasn't part of the members or the organization nung unang tinayong Atom. But I was in EDSA when EDSA happened. Second year high school po ako noon.
Sir Volta, hindi naman po kaila na yung pagpatay kay former Senator Aquino, isa sa mga sabi nga nila nag-udyok, no, na makapagkasa ng kilos protesta, panawagan from the Filipinos na mapabagsak, no, dito po sa pamumuno ng former President Ferdinand Marcos Senior, and of course, ito pong naging ugat naman ng pagdideklara po ng martial law dito po sa ating bansang Pilipinas. Papaano niyo po maiuugnay yung mga kaganapan po ngayon? Kasi, 'di ba, noon tangan-tangan lamang po yung rosaryo, yung bulaklak, yung imahen po ng Mama Mary, nagawa na mapatalsik ang isang, sabi natin nga na isang lider ng ating bansa. Ngayon, kaliwa't kanan po yung ginagawa pong mga kilos protesta dito po sa ating bansa, Sir Volt.
Well, alam niyo, kung meron man akong maihahalintulad sa mga pangyayari, especially 1983, kasi ito yung mga panahon medyo may malay na ako, no? Dahil pinatay si Senator Ninoy, grade 6 ako noon. At nung binurol siya sa Simbahang Santo Domingo sa Quezon City, ay nasa likod noon ang eskwelahan ko bilang grade school, no, elementary. Kaya naranasan ko at nakita ko yung mga haba ng pila na gustong makita si Senator Ninoy. Magmula nung pinatay si Senator Ninoy, almost every other day mayroong rally na nagaganap. Almost every week may nagaganap. Yun yung isa sa mga bagay na parang sabi ko nga, ba't parang, ano parang it's been a while since we saw something like this na parang, di ba? Halos araw-araw or every other day may rally ngayon, ano? Anti-corruption drive, no? Ako sa palagay ko, magandang pagkakataon ito para talagang <clears throat> mailabas ng mamamayan yung galit or yung kritisismo sa proseso, lalong-lalo na yung mga lumabas na mga, so grabe naman kasi yung corruption na nakikita at naririnig natin ngayon na in spite of the fact na konting ulan lang, babahain tayo, lahat tayo apektado ron. Sa palagay ko, yan ang nagtulak sa mga mamamayan, no? Yun ang pagkakapareho sa ngayon, ha, so far. And kami sa Atom, nakilahok na kami sa ilang mga pagkilos nitong nakaraang linggo. Ang lagi lang namin panawagan, eh, let's make it peaceful. Peaceful mobilization lang tayo. Kasi doon po nakilala ang mga Pilipino eh, ng buong mundo sa mapayapang paraang pagbabago.